Hello mga kaangkol, magandang araw sa inyong lahat. Uh, mamana tayo mamaya. Uh, tara, puntahan natin yung baybay.
O ayan mga kaangkol, ang ganda ng panahon at ang linaw ng tubig. Ayan o. Sana makatuhog tayo ng isda mamaya. Ito nga pala yung gagamitin nating pana mamaya. Speargun po yan, sarili kong gawa. At meron tayong kamera, saka flashlight na dalawa. Ayan po. Uh, meron pong bracket yung camera natin. Stainless po yan, D I Y. Yan po. At saka merong dalawang lagayan ng uh, flashlight. Ayan. Nandito na tayo ngayon. Unang tuhog natin ay bugawis. Danggit po yan sa Tagalog. O ayan, unang tuhog natin. O ayan, starfish. Ang ganda ng kulay.
Wow.
Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng starfish. Ah, siguro nahulog ito galing langit. Tingnan nyo naman, kakaiba yung kulay niya. Ayan o, ang ganda ng kulay. Pero yan po ay hindi natin kukunin. Hayaan na lang natin. Ayun, may isda yata yung nakasiksik sa ilalim ng bato. Hawiin muna natin yung tuyom. Pag nasabit ka sa tinik, siguradong masakit. Pangalawang tuhog natin, hmm, tuhog ka. Yan, natamaan ba? Oops, ay sayang, nakawala pa. Uh. O ayun, kagatungan o puffer fish. Ang liit pa, hayaan ko na lang muna yan. Ito pa, ahas o bukasi sa amin. Ayan, hindi ako kumakain yan. Kaya hayaan ko na lang. Oh, ayun. Oh, kalambutan yun ah. Sayang, ang bilis niya. Ah, ito. Kalambutan ulit. Hmm. Ay sayang, nakawala pa. Sobrang excited, hindi na natamaan.
Oh, ayun, dalag-dalag. Ang ilap. Grabe, sobrang ilap nila. Oh, ayun, mo vlog. Mm, ay, sayang. Oh, hindi ko napansin yun ah. Ito, tambilawan. Ang liit pa. Di natin kukunin yan. Ito, kukunin natin, kalambutan.
Wow.
Hmm, tuhog ka. Ayan, meron na tayong kalambutan. Oh, pusit. Yan po yung pinakamahal na pusit. Presyo po sa amin yan ay three hundred. Yan. Masarap po yan ikalamares.
Wow.
Yung klaseng pusit na ganyan. Kalambutan po yung tawag sa amin. Ito, suga o baga-baga. Hmm, tuhog ka. Ite, disgrasya ka. Ayan, meron na tayong pang-ihaw. Masarap po yan pang-ihaw. O sabawan. Malinamnam po yung laman yan. Ito, Manila, Manila. Hmm, tuhog ka. Yan, pang-ulam na. Pagkaalam ko nito, dati Manila, Manila yung tawag nila. I-comment nyo na lang kung anong klaseng isda ito. Ayun, gatab, ubatwanon. Eh, ang ilap. Hmm, tuhog ka. Idi, naging barbecue ka. O, ayan, dagdag na pang-ulam yan bukas. Yan, wasak yung giliran niya. Oh. Ayun, suga o baga-baga. Hmm, ay, sayang. Hindi pa natamaan. Ay, ahas, ay, naku. Lumapit pa sa akin. Ayan, ang ganda ng corals.
Wow.
Parang bulaklak. Ito naman bugawis o danggit. Nagkumuplage pa siya, oh. Hmm, tuhog ka. Ayan na, may pangdagdag ulit tayo sa pangulam natin. Ang dalang kasi ng isda ngayon. Sa araw-araw pa naman na panghuli nila dito. Araw-gabi na lang. Kaya maliliit na lang yung natitira. At sobrang ilap na yung isda. Ito naman, ano to? Ah, pugita.
Wow.
Yan. Mahaba yung ulo niya. Kakaiba. Ang haba pa ng galamay. Oops. Diyan ka lang. Huwag kang lumayo. Pipicturan pa kita. Yan. Habaan mo pa ulo mo. Yan. Ganyan lang. One, two, three.
O ayan, hinuli ko na. Um, kinagat ko na lang. Mm. Um, sarap nito. Ganito magpatay ng pugita. Ito, hindi na kailangan kalabitin yung trigger. Tuhugin ko na lang. Mm, tuhog ka. Dito may nakatago. Mm, tuhog ka. Ilokbanog pala to. Nakakumuflage pa siya. Kala niya hindi ko nakikita ha. Ayun, nakatago ulit. Hmm. Tuhog ka. Ay, nakawala pa. Pero tinamaan na yun. Nandito lang yun. Ayun. Tuhog ka. Ay, nakawala ulit. Nasaan kaya yun? Ayun, nakalabas na. Ah, parang patay na ah. Buhay pa yata ah. Ayun, huli na. Hindi ka na makawala sa kamay ko. Ayan oh, busalog. Busalog po ang tawag dito yan sa Aklan. Dito sa Ibajay. Ayun. Tambilawan. Ang liit pa. Hindi natin kukunin yan. Ito dapat kunin natin, yatab. Hmm, tuhog ka. Ayan. Dagdag na pang ulam. Bali, dalawa na yung natuhog natin na batwanon o yatab. Ito, kalabutan. Hmm, tuhog ka. Ayan, dalawa na yung kalabutan natin. Ang laki nito.
Swerte ko talaga. Yes!
Ayun, tilawan. Hmm, tuhog ka. Hindi naging barbecue ka. Yan, dagdag na pang ulam bukas. Ang dalang talaga ng isda ngayon.
Ayun, may nakatago. Damputin ko na lang. Huli ka. Yan, tutuhugin na lang kita ngayon. Hmm. Yan, di na pumalag. Wow, ang ganda talaga ng corals. Parang bulaklak. Grabe. Ang ganda. Ito pa. Starfish. Ngayon lang ako nakakita nito ah. Siguro galing langit yan. Nahulog papuntang dagat. Oh, may sira pa oh. Ito pa, blue starfish. Ayun, danggit. Oh, bugawis. Tago ka pa dyan ha. Yari ka. Tuhog ka ngayon. Di, dalawa na kayo. Ayan. Ayun, ahas. Ay, wago-wago. Yan po yung delikadong mangagat. Wala pong lunas niyan. Kaya lalayo na ako. Baka makagat pa tayo. Minsan kasi nanghahabol yan. Ayun. Kasag. Sa taga-bukid, kagang. <laughs> Kagang po yung tawag nila yan sa bukid o sa bundok. Pero dito sa amin yan, kasag. Ayan, damputin ko na lang. Huli ka! Nasipit pa yata yung kamay ko ah. Ayan, binali-bali ko na lang yung sipit niya para hindi na makasipit ng kamay ko. Ito na nga pala yung huli ko lahat. Halos mahigit dalawang oras na ako sa ano, sa paghahanap ng isda. Ito lang talaga nahanap ko. So, ayan mga kaangkol, hanggang dito na lang.